Karangyaan, papuri, at kagandahan. Maraming pumupuri sa aking kagandahan, ngunit walang umiibig. Ang tanging hangad ko lamang ay may magmamahal sa akin.
Ito ba'y isang kaloob o isang sumpa?
Ako ang diyosa ng pag-ibig at kagandahan na hindi maaaring ikumpara sa isang mortal.
Halimaw ang mapapangasawa ng iyong anak. Bihisan niyo siya ng pinakamagandang gayak, pangkasal at dalhin niyo sa tuktok ng bundok.
Hindi ko inakalang ako ang napana sa angkin mong kagandahan.
Labis ang aking pagkatakot dahil baka malipas ang ilang araw ay kainin ka rin ng iyong halimaw na asawa.
Hindi mabubuhay ang pag-ibig kung walang pagtitiwala.